Matapos ang pagkakadiskubre sa isang 8 taong gulang na batang babae na nakasilid sa sako dyan ho sa Rizal, naging usap-usapan naman sa social media ang umano'y pangunguha ng mga bata.
Uy!
Oh? Ang PNP sinabi, ay, wala, yung puting van, matagal na yan.
Hindi totoo yan, oh.
Oh, dito tayo. Parang bata, naku, kinukuha. Hindi. Ang kinukuha namin mga reporter.
Ba, teka.
Si Jim Tejano ang kinuha. Ay, di ba? Magbabalita. Jim?
Pinabulaanan ng Taytay Police ang umano'y kumakalat sa social media ukol sa mga missing person na pangunguha ng bata sa Rizal. Ayon sa PNP, fake news ang lahat. Ang pagpapakalat umano ng maling impormasyon ay may kaukulang parusa base sa Republic Act 10951 ng Article 154 o pagmumulta ng hindi bababa sa 40,000 pesos at hindi lalagpas sa 200,000 pesos.
Actually, nung binerify natin, ang dami ho doon ay hoax. Saka meron din na hong missing na eventually doon ay nakita na awan yung coordination natin doon sa pamilya. Then yung isa pa doon is hindi naman missing dahil nagpaalam na magtrabaho somewhere in San Mateo.
Kasunod ito sa nadiskubring bangkay ng isang 8 taong gulang na batang babae na nakasilid sa sako at wala ng buhay sa Lupang Arenda, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal, Huwebes ng gabi. Unang napaulat na nawawala ang biktima Miyerkules noong nakaraang linggo na inakala ng pamilya nasa kwarto lamang ito matapos makipaglaro sa mga kaibigan. Paglilinaw ng opisyal, isolated case ang nangyaring insidente. Sa ngayon, hawak na ng Taytay Police ang suspect matapos maaresto noong Biyernes ng gabi sa inuupahang bahay nito. Samantala, nakatakda namang i-inquest ngayong araw ang suspect. Hinihintay na lang din ng otoridad ang autopsy ng bangkay bago madesisyonan kung anong isasampang kaso bago maglabas ng opisyal na pahayag ang PNP. Sa kabila nito, may paalala naman ang Taytay Police sa publiko, partikular sa mga magulang na bantayan ang mga anak, lalo't kung minor de edad.
Dapat pagdating ng alas 6 ng gabi ay nasa inyo na po silang tahanan. Ano? At kung yan man ay reported sa inyo na nawawala, ay agad na ipagbigay ang ating kapulisan. Ano? Nang sa ganun ay makatulong ang ating kapulisan sa paghahanap sa inyong mga anak.
Jim Tejano, para sa 100% Balita.